Hello guys, sa video na ito pag-uusapan na naman natin ang mga nakakagamot na prutas. Kung nakaraan na video, yung naalala nyo na video ako sa mga nadaanan ko sa kalsada. <laughs> At ito na naman, nadaanan naman ako dito. Nakita ko na naman itong katabi ng mais at bulaklak na santan. Meron pala ditong puno ng guyabano o sa tawag sa Bisaya is manabo. O, ito yung soursop trees or guyabano, manabo sa Bisaya. Ito ay may scientific name na Annona muricata. Kita mo naman, oh, matindi yung scientific name niya. At itong guyabano, alam niyo guys, marami talagang benepisyo ito sa ating katawan. At yung mga dalubhasa na nagsasabi niyan, maraming kumakain ng guyabano dahil nga maraming benepisyo na pupunta sa ating katawan. Ang iba, ginagawa nilang gamot at yung mga dahon niyan, nilalaga, ginagawa nilang tea. At narito naman, base sa aking pag-research, yung mga benepisyong nakukuha natin sa guyabano. Unang-una, pinapababa nito ang mataas na antioxidant. Pangalawa, tumutulong ito na patayin ang mga cancer cells. At nilalabanan nito ang mga bakterya. Kinokontrol ang mga blood sugar level. Nilalabanan ang infeksyon. Mabuti din ito sa ating kalusugan sa balat. At makakatulong din ito sa tulong sa arthritis. Remedyo din ito sa insomnia. Para di mo na makalimutan yung mga utang mo, maalala mo. <laughs> At laban din ito sa diabetes guys.
Tama kayo, tama kayo.
Okay, ang dami palang mga benepisyo sa guyabano. O kaya nga nakikita lang natin sa ating paligid. Ang forma ng bunga ng guyabano guys ay ganito kapag hilaw pa. Pero pag hinog, ito na siya. Medyo madilaw-dilaw na at pwede nang kainin. Marami ito sa probinsya. Eh, dito sa syudad, makikita mo lang, bibihira lang. Eh. Pero pag sa syudad, sa parteng Bulacan, sa Visayas, marami itong nakikita lang sa paligid at talagang malaking pakinabang pala ito sa ating katawan. Kaya kung makikita niyo yung video na sa aking likuran, nadaanan ko lang yan sa kalsada. Dito ako dumadaan tuwing pag-uwi, gabi na. So naisip ko, videoan itong mga halaman na tumutubo dito sa tabing kalsada. Nakakatuwa naman tingnan na may tumubo dito. Unang-una yung mais at yung bulaklak na santan. Dito lang ito sa tabing kalsada at ginawan ko itong video para mayroon din ako magawang content. At syempre nag-research tayo para mayroon tayong may dagdag na kaalaman at papakinabangan din ating mga viewers. Yun lamang guys, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli nating video. Thank you for watching.
Bye-bye.